Isang ina natagpuan ng isang pedophile na nakatira ng limang araw sa cabinet ng kanyang fourteen-year-old na anak. Ang lalaking ito mula sa North Carolina ang tumira sa cabinet ng isang fourteen-year-old na babae at ayon sa pulis ay nakipag-sex sa kanya ng ilang beses. Siya si Jared Workman, twenty-seven years old, at siya ay nakasuhan ng labing isang bilang ng statutory rape at limang bilang ng statutory sex offense. Ayon sa pulis, nagkakilala si Workman at ang teenager na babae sa internet at tatlong linggo silang nag-chat. Nagkita sila malapit sa bahay ng teenager sa Love Valley area ng Iredell County. Inuwi ng teenager si Workman at tumira siya sa loob ng closet ng babae nang walang nakakaalam ng limang araw. Pag-uwi ng teenager mula sa school, lalabas si Workman mula sa closet at sila'y magsisex. Nagpatuloy ito ng limang araw. Nadiskubre lang si Workman na nagpunta ang ina ng teenager sa closet para maglagay ng mga gamit sa loob. Tumakbo si Workman at naiwan niya ang kanyang cellphone at wallet. Kapag siya ay convicted, maaaring makulong ng habang buhay si Workman.